Wawa naman ang nanak, hindi makalabas. Wawa naman yan. Walang labas-labas. Ano, bebe? Makalabas, lakas ulan, ano? Ha, tulog lang ng tulog. Ang Kuya Oreo nasaan? Si Kuya Oreo. Ayun pala si Kuya Oreo, oh. Yung natutulog sa ilalim, oh. Kuya Oreo, oh. Takot kasi sa kulog, eh. Ay, andyan ang Kuya Oreo, eh. No, Kuya Oreo ko, wawa naman. <laughs> Ang bunso ko. Ah, babe. Ha? Magpunas na kayo, ha? Di pa kayo nakakapupo. Ha? Punas na yan, ha? Punas na kayo maya-maya. Maglinis. Mayong? Oyo. Bebe Kay. O, tignan mo ang kuya, ang bunso, oh. Papa Bebe. Pa bebe, bebe, bebe yan eh. Papa bebe, bebe yan, oh. Wawa aman eh. Makalabas, ano. Bahay lang, ano. Lakas kasi ulan eh. Lakas-lakas kasi ang ulan. Wawa tuloy, hindi makalaro sa labas. Wala tuloy ngayong gala. Bahay lang. Na, bahay lang tayo. Lakas ulan. Ayaw pa tumila. Ah, ano ang Kuya Oreo? Nakikiramdam lagi kung may kulog. Ayun sa ilalim tuloy. Lakas ng ulan, baby. Ang Oreo ko naman. Tago-tago na lang. Wawa aman yan, baby ko. Wawa naman mga baby kong yan. Punas na maya-maya, ha. Pagtas ni Meme maglinis, ha. Punas na kayo. Ano, Kuya Oreo? Diyan ka lang, hindi ka nalalabas. Mamaya pag andun na ako nakapwesto sa tindahan, pumunta ka na doon, ha? Doon na kayo, ha? Ikaw. Ha? Wawa aman mga nanak ko. Hindi makagala. Ang Kuya Oreo, kumalungkot. Munang mamaya, ha?